Ano yun? Oh. Ah, oras po. Boss?
Hi, boss.
Ay, bossing! Bakit bossing?
Ah, bossing, um, hello po, good evening po, boss.
Good evening.
Opo, eh, alam niyo naman ho, darating na ang kapistahan dito sa lugar natin, no?
Ah, oo, <laughs> magkakapiyesta na.
Magpipiesta na po eh.
Ah, bakit ano po yun sa inyo, boss?
Oo. Eh, ganito po, eh, may gaganapin po kasing ano, palaro.
Palaro?
Opo, mga palaruan. Siyempre sa piyesta, kailangan may mga palaro para may gimmick.
Ah, oo. Ano yan, solicit, solicit.
Hindi, hindi po magsusolicit. Bali, isasali ko ho kayo sa mga palaro.
Um, ay, dok, pasensya na, boss, ha. Sarado ko na lang to eh. Hindi na ako, hindi ako mali, mahilig sa mga palaro.
Ay, wait, wait lang po.
Busy ho akong tao.
Hindi ho, eh, kailangan ho kasi wala naman po itong pilitan pero nalista ko na yung name niyo eh.
Ay, ay, ano pilitan, nalista mo yung name ko.
Opo eh, ito. Ito madali lang naman po yung mga laro dito, tsaka wala naman po masasaktan.
Walang masasaktan.
Opo.
Mad- mabilis lang yan kasi busy talaga akong tao.
Mm. Oo, mabilis lang ho ito. Bali po yung unang palaro po natin is pukpok palakol.
Okay. Pukpok palakol?
Opo, pukpok palakol po. Bali yung ganito po yung gagawin nyo, di ba?
Paano yan? Paano yung laro na yan?
Nakapiring po kayo.
Oh, nakapiring.
Nakapiring kayo, merong apat na tao na papalakuling ka.
Ako yung papalakulin habang ako yung nakapiring.
Opo.
Eh, di ba delikado yung laro nyo na yan? Inaprobahan ba yan ng barangay? Ma- matitigok ako dyan eh.
<laughs> Hindi po, eh meron naman po kayo mga shield.
Mga, ay, may mga shield.
Oo, meron po kayong mga kalasag.
Delikado pa rin. Eh, ako yung napili nyo, ano, ang dami-daming tao dyan, oh, ang dami, dami-dami na.
Eh, parang fit po kasi sa inyo yung mga laro namin eh.
Loh.
Meron kayong shield, pero kung sakaling matamaan man po kayo, kunyari lumaylay yung braso nyo, eh meron naman po, meron naman ho kami nakahandang mga medical center.
Oh.
At saka meron po kaming glue. Kung sakaling matanggal to, eh di ikabit na lang natin.
Pumira. Nadidikit nyo ng glue. Naku, da, boss, eh, mukhang delikado talaga yung laro niya. Hindi ko, sa ibang laro na lang ako siguro.
O sige, ito na lang ho yung ano, yung suntukan kayo, one on one, hanggang sa pumanaw, non-stop.
Hindi. Oh, hindi.
Suntukan non-stop.
Loh. Bihira, boss, hingalin na nga yung tao eh.
Hindi, suntukan ho kayo, di ba? Magsusuntukan kayo, non-stop po yun.
Hmm.
Walang hintuan hanggang sa pumanaw. Pag pumanaw ka, talo ka.
Pambihira, parang buhay na yung nakasalalay dyan, boss eh. Hindi na palaro yan, boss eh.
Eh, paano matutuwa yung mga tao?
Doon ba natutuwa yung mga tao sa mga ganong palaro?
Oo, ganun ho kasi. Ano namin yun dito. Piyesta-piyesta po, ganun po dito sa lugar namin.
Pambihira na, may, may pamilya pa ako. Ayoko ng gano'n. Sige, sa ibang laro na lang siguro ako, boss.
O sige, ito na lang ho yung ano.
Sa ibang laro na lang, boss. Pambihira yung lang laro nyo, delikado.
Ito. Ito po. Ito po yung tinatawag po namin, no, takbo.
Takbo. Takbo lang?
Oo, tatakbo ka.
Ayun, mukhang madali yan.
Oo.
Takbuhan lang.
Diba, tatakbo kang ganon.
Oh, takbo ako, diretso.
Tapos may bumabaril sa'yo.
Ah, mukhang...
Kailangan mabilis ka po talaga tumakbo. Kasi pag hindi po kayo <laughs> mabilis tumakbo, pwede kayong mat- ma- matamaan ng bala at ma-ospital.
Ano yung baril niya? Totoong baril naman.
Totoo ho siya.
Ano?
Mamimili ko, may mamimili ho kayo eh, kasi may sniper, may forty-five, tsaka may one shot. Nasa sa inyo po yun.
Boss, yung mga laro niya parang pang ano, boss eh. Hindi yung makatao yung laro niya eh.
Hindi, madali lang naman yun. Eh, di ba pag sabi ano, andito yung nakabaril sa'yo.
Oo. Oh. Ano dyan?
Game. One, two, three, go, takbo.
Bo.
Bang!
<laughs> Sabol ka na. Kaya habang bumibilang ho, dapat tumatakbo na ho kayo.
Ang bihira na. Boss, eh, mga matitigok din ako doon, boss. Ito totoong baril yung ano mo sa akin. Eh, kala ko yung mga, okay lang ko yung mga, ano, yung mga peking baril, yung mga pellet gun, ganun. Okay, mga, eh, kaso hindi eh.
O, ayaw niyo ho.
Hindi, hindi na lang siguro, boss.
O sige, wait lang, papasok muna pa ako para mapag-usapan natin ang gusto. Meron naman ho kami, ano, luksong bakal.
Ano yun? Luksong bakal.
Oo. Ano, alam niyo po yung luksong bakal, di ba yung gumaganon, tumatalon?
Oh, yung tatala. Ayan, pwede yan, pwede yan, boss.
Ayan.
Diyan mo na lang ako sali, boss.
Kaso, yung mga luluksuan mo, mga patusok eh.
Mga bakal na patok mo.
Mga bakal ng patusok.
Ang pangit naman boss ng laro yun. Delikado rin yun eh.
Delikado nga siya, pero pag nalusutan mo naman yun, ano, oh, ayun nga eh, wala eh.
Ano, may mga premyo naman kayo doon. May mga pre.
Kasi yan lang talaga, alam mo, palaro lang.
Siyo.
Pero kung sakali, di ba kunyari, na ano ka, pagka ganun mo, sumabit yung balat mo, napunit.
Oo nga, boss. Eh, paano, ano kasiyahan doon, boss? Eh, paano kung matigok yung player, di ba? Eh, di yung pamilya nung kalungkutan.
Hindi nga. Di ba, kunyari, oh, na, pang, napunit to.
Um, pang sabit mo. Oo, boss, sasabi.
Oh, hindi na namin ano yun.
Hindi nga nasagot yun, boss.
Hindi nasagot.
Hindi na. Para kasi may pirmahan kaming kontrata doon, ha. Sumali kami, no?
Oo, may waiver kasi, boss.
May waiver.
Papirma na lang to, boss.
Ay, boss, nako.
Bon L.
Hindi naman. Boss, hindi naman sa pilitan yan, di ba?
Hindi, hindi naman to sa pilitan.
Eh, ay, ayoko na lang siguro, boss.
Ha? Hindi, pirma na lang po kayo dito.
Hindi bihira yun. Anong laro to, boss? Basta, boss, magkano, boss, ano ha? Sagot niyo ako, boss, ha?
<laughs> Ako bahala sa'yo.
Hindi ko ano, boss, ha?
Hindi, hindi ko ano. Sige.
Oo, boss. Pirma ko na lang to.
Pirma mo na lang. Okay, kasali ka na. <laughs>
<laughs>